Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Pariseyo, may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang-sagana sa pagkain araw-araw, at may isa namang pulubing nagngangalang Lazaro, tadtad ng sugat na nakalupasay sa may pintuan ng mayaman, upang mamulot kahit mumong nahulog mula sa hapag ng mayaman. At dooy nilapitan siya ng aso at dinilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades, tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham, kapiling si Lazaro, at sumigaw siya, "Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan niyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat nahihirapan ako sa apoy na ito." Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa, at si Lazaro'y nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayon inaaliw siya rito, samantalang ikaw na may nagdurusa. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ng isang malaking bangin upang ang mga narini ay hindi makapariyan at ang mga nariyan ay hindi makaparini." At sinabi ng mayaman, "Kung gayon po, Amang Abraham, ipamamanhik ko sa inyong papuntahin si Lazaro sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki. Paparoonin nga ninyo siya upang balaan sila at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa." Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, "Nasa kanila ang mga sulat ni Moises at ng mga propeta. Pakinggan nila ang mga iyon." "Hindi po sapat ang mga iyon," tugon niya. "Ngunit kung pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, tatalikdan nila ang kanilang mga kasalanan." Sinabi sa kanya ni Abraham, "Kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat. Sa talinghagang ito, ipinakita ni Jesus ang malaking kaibahan ng buhay ng mayamang lalaki at ni Lazaro. Ang mayaman ay nabuhay ng marangya, ngunit naging bulag sa pangangailangan ng mahirap na nasa kanyang pintuan. Si Lazaro naman ay dumanas ng hirap at gutom, ngunit sa kabila ng lahat, siya ang tumanggap ng ginhawa sa piling ni Abraham sa kabilang buhay. Ang paalala sa atin, hindi masama ang magkaroon ng kayamanan, ngunit ang pagiging manhid sa pangangailangan ng iba ay malaking kasalanan. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa damit, pagkain o kayamanan, kundi sa kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Madalas tayong masilaw sa pansamantalang aliw ng mundo, ngunit nakakalimutan natin ang tunay na gantimpala ay nasa piling ng Diyos. Ang talinghagang ito ay isang babala at paanyaya. Ngayon pa lang ay piliin na natin ang buhay na may malasakit, pagmamahal at pananampalataya, dahil darating ang oras na wala nang pagkakataong magbago pa. Manalangin tayo. Amang mapagmahal, salamat po sa paalala ng iyong salita. Tulungan mo po akong huwag maging bulag sa pangangailangan ng aking kapwa. Naway hindi ko sayangin ang mga biyayang ipinagkaloob mo, kundi gamitin ang mga ito upang makatulong at magbigay ng pag-asa sa iba. Panginoon, palambutin mo ang aking puso upang maging bukas palad at mahabagin tulad ng iyong anak na si Jesus. Huwag mong hayaang masilaw ako sa pansamantalang bagay ng mundo, kundi ituon ko ang aking buhay sa mga bagay na makabuluhan at eternidad. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.